Bago pa lang pala.
Bababa na tayo mga amigo ng ating isda na ilang piraso ah, lilima. Bababa na natin mga amigo para makapangarga na tayo ulit. Go.
Kano kilo nga? 500.
Dumating na mga amigo yung biyahe natin ng isda kahapon na 5 piraso yung tuna natin mga amigo. Ating bintang ano doon sa Malabon mga amigo. Ating bibilangin ito sila dahil ay may linis man tayo mga amigo sa Malabon na 50,000.
Yeah.
Bababa na tayo mga amigo ng ating isda na ilang piraso ah, lilima. Bababa na natin mga amigo para makapangarga na tayo ulit. Dilaw yata.
Ma!
<laughs> Ba, sana nga ay makaganda-ganda ng presyo.
Makabawi-bawi.
Dito ka tayo sa buntot at ating kakawitin to ano ah.
Panali mo to.
Ay, ayan, akin na nga, yung pangawit. Ayun o, yung panali. Yep.
Sakto lang ito.
Oh.
Kasama niya ko yung apat. Yung huli mo nasa.
Ayan, ayan na nga yung panlima, yung kuwan ah.
Ah, ito yung huli. Ang laki man.
Yung may signal number 1 na pala ang Bicol ay naglaot ako ng pizza uno.
Malaki ba ba?
30 hindi na, yung ano, nung naabot sa pasok yan, sa 35.
Opo, sige.
Baka nga yata, o ano. Pero yung apat, mga pasok talaga sila. Kakawitan mo tuloy. Okay! Baka nga, may 35.
Wala, mga 33 o kaya 32 yan. Umalis na yung digital na kuha na eh.
Kiluhan. Nandun. Ah, diba?
Kaya ito baga.
Kaya mo buwan? Ano? Okay. Dito sila ang apat isang umaga. Nung pangalawa kong gabi ay, oh, nakachimpo ng apat na piraso.
Matagal-tagal ka pala sa laot ay.
Aba, eh, hindi ari tutoy magtagal at malakas.
<laughs> Kaya.
Malakas din ng 29, kaya ako'y nagtabi. Mas talaga ko ay ulit, sa uno. Wala na, may signal number 1 na ang Bicol. Oo, may ginamatakas na pa din ang isa.
Ano yung araw?
Gabi.
Kagabi.
Oo, sa madaling araw.
Ano na ako ron ah? Kaya
Ay, kung nakatatlong gabi pa yung pangisda doon.
Papa mo naman yata ang bagyo.
Ay, dalawang gabi lang ako nung unang labas ko. Nakadala ako ng apat. Nung sa uno, naglaot ako uli. Nakaisa naman. Kaya nagtabi na nung ado. Sa nariyan na naman si Paulo. Ay, hindi na pati nagtabi. Talagang nag-uwi na. Wala nga yun ano ka. 2:00 pa sila.
Kaya kita kaya.
Ano ba rin? Kaya yung dalawa nung 2:00. Sila.
Kaya ako. Kaya mga dagat.
Ay, maulan nga anong aking inakyat yan sila.
Ah, maulan. Di wala ang lamig. May ginamit ko na.
Aba, katrapal tutoy doon ah.
Lamig pala. Ah, doon daw niya pala natin.
Oo. Katrapal Ay. Kala ko banyera. May ilang piraso nga ilalagay sa banyera. Baka mga, oh, kung walo o 9 piraso. Kaya wala to eh. Hindi kaya ng power yung panghuhuli. Oras lang yung sa laot ay. Pero kung pinabayaan niya ako ng mga isang linggong straight doon, ay punuin ko yung mga yan ng dilawan.
Parang mas malaki pa yan yung una eh. Yan.
Oo.
Malaki yan. Mga 37 din yan.
Ay, ito'y maganda ng timbangan.
Bakit?
Ay,
Lalagay sa banyera daw.
Wala dito maliit.
wala. Ay, ayos na mga amigo.
Malaki na kuha ng yelo doon.
Kakarga na naman tayo uli pag tanggalan mo na ito na imburnal doon ah. Pagkababa ay mga amigo ay oh, kakarga tayo ulit na naman ng yelo muna para may karga na mga amigo yung bangka habang nagpapahinga. Gandang umaga mga amigo. Dumating na mga amigo yung biyahe natin ng isda kahapon na 5 piraso yung tuna natin mga amigo. Dumating na mga amigo yung aking misis. Ito sila mga amigo, yung ating isda kahapon. Yung ating 5 tuna mga amigo ay ang timbang nila ay may 38 mga amigo, may 36.5. Yung pangatlo mga amigo ay 39.4 at saka 41.2. At yung panglima mga amigo ay 44.4 mga amigo. Ayun, ayan mga amigo ang timbang ng ating 5 pirasong isda. Na-straight naman amigo sila sa 300. Mabuti mga amigo at natawaran mga amigo ng 300 naman yung ating isda. Na-straight yung lima. Ayun mga amigo, ang kabayaran lahat ng ating isda na binyahe kahapon ay bali mga amigo 62,478 ang kabayaran lahat-lahat mga amigo. Tapos tinanggalan mga amigo sa Malabon ng 6%. Ayun, 3,758 mga amigo. Kaya ang naging linis natin sa ating isda na 5 piraso, ayan, 58,000 mga amigo, 720. Ayun, ang linis niya mga amigo doon sa Malabon. Yung 58,000 na ayan doon sa 5 pirasong isda natin na binaba kahapon mga amigo dahil nag-uwi tayo ng pizza doon sa nariyan na si Paulo mga amigo. Nagdahan-dahan na naman ang lakad. Ay, mabuti nga binilisan ni Paulo mga amigo paglakad, kaya mabilis siyang umalis dito sa ating lugar. Medyo nakikidaan lang mga amigo, hindi siya gaanong tumagal. Ayun, bibilangin natin mga amigo itong ating kuan, ating bintang ano doon sa Malabon mga amigo. Ating bibilangin ito sila dahil ay may linis man tayo mga amigo sa Malabon na 58,000 720 mga amigo doon sa ating 5 pirasong isda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 ba yun? Para mang na kuan yata, parang nadubli man. Ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nadubli nga mga amigo. Nadubli siya. At hindi man tayo sanay amigo magbilang-bilang itong pira.
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 na sila mga amigo. 30 na sila. 31, 32, 33, 34, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50 mga amigo. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57. May nadoble. May nadoble ano. Ayun. Sige lang mga amigo, kumpleto naman yan sila. Ito mga amigo, ang putal. Hindi tayo gaano mga amigo sanay magpigil-pigil nung pagbilang ng pira dahil hindi ramdam amigo ng ating kamay yung ano, <laughs> yung nipis migo ng pira.
8 na.
Hindi ramdam ng ating daliri yung nipis ng pira mga amigo. At yung ating kamay mga amigo, doon lang to sa pangrobo, sa barilis talaga doon sa labas, sa ating hanap buhay mga amigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ayun, 750, kumpleto mga amigo. Ayun. Okay mga amigo. Okay mga amigo, itong ating binta doon. Ngayon, tawag dito mga amigo. Ayan na. Okay na yan siya. Ito mga amigo, ang gastos natin mga amigo sa bangka natin sa paglaot ay 18,500 siya. Plus tracking mga amigo ng ating isda na 5 piraso doon sa sasakyan mga amigo. Nagpasahe tayo mga amigo ng 1,712. Dahil ang timbang ng ating isda mga amigo ay 214.1. Ayun mga amigo. Ang timbang lahat ng ating isda. Kaya nag-tracking tayo mga amigo ng 1,712. Ayun. Plus hornal mga amigo doon sa Hindi man ito, yelo dapat ito at saka yung hurnal ng isda 500. Doon sa isda nating 5 piraso mga amigo ay nagpahingi tayo ng 500 sa mga bata mga amigo. Doon sa nagbaba ng ating isda. Tapos yung yelong kinarga natin kahapon mga amigo, pagkatapos nung baba ng isda, nagkarga tayo kaagad mga amigo din ng yelo para isang trabaho na siya mga amigo. Doon sa 10 bloke na kinarga ko kahapon mga amigo ay nagpahingi din ako sa mga bata ng 1,000 din. Kaya yung naging hornal nung baba at saka karga nung yelo, naging 1,500 sila mga amigo. Tapos plus re-ice mga amigo, isang bloke dahil may yelo pa sa bangka mga amigo. Ayun, binaba namin, dinagdagan na lang mga amigo ng isang bloke para mai-re-ice doon sa isda papuntang Malabon. Ayun, 420 mga amigo. Tapos biyahe mga amigo, 1,000. Ayun, ang naging gastos natin lahat-lahat mga amigo doon sa ating isda, sa pagbiyahe at saka doon sa paglaot natin mga amigo ay ito, 23,132. Ayan mga amigo ang total lahat ng ating gastos. Ngayon, dito amigo sa 58,000, tatanggalin natin to siya. Yung ating gastos mga amigo lahat, kibali 23,132. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2,000 pa, 22, 23. Ayan, ito amigo ang ating gastos doon sa atin lahat-lahat na paglaot. Yung paglaot ko mga amigo na kibali, 3 gabi din lang tayo mga amigo nakapangisda nito dahil yung dagat mga amigo ay naglakas din ng petsa 29. 27 tayo mga amigo umalis. Petsa 29 ng umaga mga amigo, nagtabi din tayo dahil nagdasi-dasi, naglakas-lakas man mga amigo ang amihan.
Nakadalawang gabi lang tayo doon sa labas mga amigo, yung unang punta natin doon. Bago ako tumabi ng Pizza 29, nakahuli naman tayo mga amigo ng 4 na piraso. Tapos naglabas tayo mga amigo ng Pizza 1 ng umaga. Ayun, mabuti mga amigo, nakaswerte ulit tayo ng isa, kaya tayo may dalang 5 piraso ng Pizza 2 pag uwi. At si Paulo nandyan na naman mga amigo. Medyo lumalakad na si Paulo mga amigo, panorte na naman, buhat sa Bicol. 23,132. Ayun amigo. Okay, kompleto na mga amigo ito sila. Wala nang nakulang dito sa ating gastos mga amigo. Ito sila ang gastos nating 23,132. Ngayon mga amigo, itong natitira natin, 58,720. Ayun, ito mga amigo. Ito na ang ating tatanggalan natin. Tinanggalan natin ng 23,132. Ayun, may natira tayo mga amigo na 35,588 mga amigo. Ayun, ito mga amigo ang ating linis. Ito amigo ang ating natira doon sa ating binta. At ito na amigo, ito ang ating ang pinakanghanap. Yang 35,000 na ayan, 588. Ito mga amigo ang naging hanap natin doon sa tatlong gabi nating nakapalao tayo doon, dahil yung dalawang gabi natin ay naroon tayo sa tabi mga amigo natulog doon sa taguan. Yan, yung 35,000 mga amigo, 588. Wala nang babawasin dito mga amigo dahil wala man tayong sakay doon sa ating bangka. Tayo man lang mga amigo ang nangingisda doon. Ayan ang aking naging hanap mga amigo doon sa paglaot ko na bali 5 araw na umalis dito. Pero yung ating pagpangisda mga amigo, nakasingit tayo doon sa laot, 3 gabi lang. Nakapamiwas tayo doon mga amigo. Nag-uwi na nga lang din tayo mga amigo dahil nariyan na naman mga amigo si Paulo. May bagyo, kaya nag-uwi na lang ako diretso mga amigo nung Pizza Dos. Hindi na ako tumabi doon sa Polillo mga amigo. At para sigurado, doon na tayo mga amigo sa ilog ng Real mga amigo nagtago nung Pizza Dos mga amigo.
Ayun. Okay na mga amigo, maraming salamat at tayo mga amigo ay kahit papaano nakapag-uwi pa din naman ng kaunting hanap mga amigo dito. Mayroon pa tayo mga amigong natirang pambigas din. Ay sige lang mga amigo. At saka maraming maraming salamat nga pala mga amigo sa mga viewers natin, sa ating mga subscriber. Ayun mga amigo, magandang umaga sa inyong lahat. At maraming salamat mga amigo sa inyo. Ito, shout out natin mga amigo. Lapit-lapit mo ng konti yung ano. Shout out natin mga amigo yung ating mga amigo dyan sa bandang norte mga amigo. Ipapaliwanag ko lang amigo sa inyo ay yung kuan. Yan, sa mga taga Pangasinan mga amigo, ayun, shout out sa inyong lahat diyang mga amigo natin sa Pangasinan. Tungkol ito mga amigo doon sa ginagamit nating parakyut, ano? Dahil yung ating gamit na parakyut mga amigo ay hindi ako mga amigo ang siyang direktang nakapag-usap doon sa pinanggalingan ng ating parakyut. Ganito yan. May tao din lang ako mga amigo na nakausap na kuan, i-order ako mga amigo ng parakyut natin. At siya, itong taong ito mga amigo, yung nakilala ko din, siya ang may direktang number o matatawagan, nakakausap niya amigo, yung mismo gumagawa ng ating parakyut. Lamang ay tinatawagan, kinukontak ko mga amigo yung number ng tao na may number doon sa gumagawa ng parakyut natin. Ay hindi ko na siya makontak mga amigo nitong mga nakaraang araw bago ako lumaot. Hindi ko na siya matawagan. Eh malayo-layo din naman dito mga amigo sa Real yung kanilang tinitirhan din. Kaya hindi natin sila dali-dali ding mapuntahan o ano at kuan. Pero nung mga nakaraang mga buwan mga amigo, kinukontak ko yung number na ano na yun. Nagre-ring siya, pero nitong nakaraan inulit ko pagkontak dahil nga sa kuan na ganyan. At ang gusto ko sanang mangyari, kung talagang nakontak ko mga amigo, kayo ang direktang makipag-usap doon sa kanila, doon sa naorderan ko ng kuan para mai-order din ako mga amigo doon sa kanilang kaibigan ding yumayari ng parakyot. Ayun. Sige lang mga amigo, ganito, anta-antabay lang tayo mga amigo dahil ay nung nakaraan, bagamat malayo-layo sila mga amigo dito, ay kaya namang sadyain o puntahan halimbawa kung sila'y naririyan sa kanilang lugar.
Lamang ay nagkabagyo mga amigo, tapos natrangkaso din ako. Ayun, gumaling sa trangkaso mga amigo, dumating yung mga bagyo ay naroon din naman tayo mga amigo sa ilog. Naroon din tayo sa ilog mga amigo at nagbabantay, nagtatabi ng ating bangka. Ayun, sige lang mga amigo, ganito na lang yan. Anta-antabay lang mga amigo na oras na may ano ko yung number. Ayun, maibibigay natin sa inyo mga amigo dahil kung interesado talaga kayo, ayun, medyo kayo na ang direktang makipag-usap doon sa kanila kung papaano ang paraan mga amigo para tayo magkaroon ng ganong gamit. Ayun, magandang umaga sa inyong lahat mga amigo dyan sa Pangasinan, dyan sa may Norte. Ayun, maraming maraming salamat mga amigo sa inyong lahat. At saka magandang umaga ulit mga amigo sa inyo. Ayun, sige lang mga amigo at medyo lalakad na naman, lalakad tayo mga amigo sa bayan doon sa Infanta. At bibili tayo mga amigo ng isang makina na pangkabit uli doon sa bangka at mag-aamihanin na mga amigo. Mag-aamihanin na siya kaya kukuha tayo mga amigo ng isang bago na naman para medyo matibay-tibay mga amigong mananalungat sa amihan siya. At medyo ilang buwan ko na rin gamit mga amigo yung makina doong isa dahil yung isa bago din. Nung mga nakaraang kuan ko lang binili din, mga nakaraang buwan lang. Ayun mga amigo, magandang umaga ulit sa inyong lahat. Ay, sige lang mga amigo. Tiyaga-tiyaga lang tayo nito dahil yung tuna natin mga amigo dito sa Quezon ay October na siya mga amigo. Medyo maglilipas na rin yan siya mga amigo, mga ilang laot na lang. Sana naman ay makaswerte pa tayo uli mga amigo ng isda na malalaki-laki. Yung barilis, yung tuna. Dahil ang palatandaan ko dito mga amigo, pag lumipas na yung pista ng Real, October 23, 24, medyo nawawala na rin sila mga amigo dyan sa ating binibiwasan, sa ating linalautan dyan sa labas. Dyan sa may laot ng Polillo mga amigo. Yun ang aking palatandaan din dito sa lugar namin ito na pag lumipas yung pista ng Real, ayun, medyo nawawala na sila mga amigo. Talagang hanapin na sila. Kaya Nangingisda na naman tayo mga amigo ng iba din pagka talagang kuan. Maliliit na namang isda mga amigo, bangkoy-bangkoy, perit, ganyan, yellowfin, gulyasan, kung may madaanang medyo magaspang-gaspang na. Ayun na lang amigo ang ating pangingisda na naman dito. Iyon na naman ang trabaho mga amigo ni Ruben Adventure pagka talagang wala na yung tuna. Ayun, nagtsatsaga-tsaga mga amigo biwas-biwas na lang nung maliliit na namang isda. Sige lang mga amigo. Kaya tayo nangarga kaagad pagkababa ng isda natin mga amigo ay oh. Para pagkaano at medyo may lakas-lakas na naman itong bali sa Isite, 8. Siguro mga amigo, mga pizza 8 kung sakali na mapilit ng tumawid, lumabas mga amigo papunta doon sa kuan, labasan, baka mga pizza 8 mga amigo Ayun mga amigo, magandang umaga ulit sa inyong lahat mga amigo. At medyo lalakad din tayo mga amigo papunta doon sa bayan ng Infanta. At titingin tayo mga amigo kung may makuha tayong makina doong available ngayon. Kung mayroon tayong makuhang available na low speed mga amigo, sige lang. Okay, ayos na. Eh, off mo na. Pindutin mo lang ng isa. Yan.